Well, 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 hello, hello muli mga Ogang Tindera. Kumusta po kayo dyan? Hope you are okay. Everyone's okay. Ayan. Well, eto ngayon si Ogang Tindera, muli na naman tayo maglalagalag. At may pupuntahan po tayo. Gusto ko lamang po kuhanan ng video yung lahat ng mga dadaanan ko. Yun lamang po. <laughs> Ayan mga Ogang Tindera, kita nyo po ano, napaka-busy po ng kalsada every day, every minute, every hour, every day po yan, no? Ang aga namin umalis, no, around ano na yan, mga magko-quarter to 6 po yan. Pero maliwanag na po siya, no, mga Ogang Tindera. Kita nyo, napakarami na pong tao, pasahero, at mga nagda-drive, di ba? At maya-maya lang mainit na po yan. Siguro mga bandang 7 or 8, masakit na yung init. Hindi na siya healthy noon. So ngayon po, may pupuntahan po tayo. Tayo po ay mamimili ng konti lang naman po, pandagdag po sa ating mga paninda sa aking tindahan. Alam niyo naman si Ogang Tindera, lagalag po, ano? Kahit anong busy lamang po natin, basta kailangan mairaos natin ang pamimili natin everyday. Talaga, totoo po yan. Everyday po akong namimili at merong umaga, may hapon. Kasi alam niyo po ba kung bakit? Wala kasi akong pang abono. Pero kung may pang-abono po ako, isang beses lamang po ako mamimili mga Ogang Tindera. Kaya nga lang, alam niyo naman po, binabudget lamang po natin, hinahati-hati lamang po natin mga Ogang Tindera ang ating pera. So, sa pamimili natin. Kaya okay lamang po yun. Nakakapagod man, well, ganun talaga ang trabaho ng Ogang Tindera ninyo at talagang sanay naman naman po ako mga Ogang. For example, ngayon, mamimili po kami. Yan, mamamalengke po tayo ngayon. So, mamaya, mga benta ko po niya na magmula umaga hanggang hapon. Ayan, yan po yung pambili po ng sigarilyo or konting alak po. Ayan, okay na mga nagsusumba pa, di ba? Alright sa alright. Ang sa sexy mga pulahan.
<laughs> Ayun lang, gusto ko lang po siyang i-share sa inyo na dapat sa pagtitinda, meron lagi kayong pang-abono, no? At pag may pang-abono kayo, maganda. At maibabalik nyo rin naman yun eh. Kapag halimbawa may nagbayad, ganyan. Pag nasubukan ko na rin yon na mag-abono-abono. Eh, kaya lang, syempre, gusto ko turuan yung sarili ko na, ay, kailangan ganito lang to, kailangan ganito lang, ganyan. Kasi pag lagi akong nag-aabono, hindi rin maganda, di ba? Maganda mag-aabono ka, kailangan maibabalik mo rin siya sa hapon. Hindi yung abono ka ng abono tapos hindi naman nababalik, di ba? So useless din yung paghihirap ninyo. So yun, isang advice ko rin yun po, no, mga ogang. Kung may pang-abono, sige, iabono nyo po, pero hapon balik nyo na rin po yung pera. At itabi nyo po ulit. Kasi kung yun po yung savings ninyo or kung yun po yung pambayad ng ilaw ninyo, kailangan ibalik po. Kasi ganun ako eh. Ganun talaga ako. Minsan nahihiram ko yung pambayad ng ilaw namin. O mamayang hapon ibabalik ko na yon para maibenta ko na at yung pag wala ako, marami akong wala, kailangan ko talaga ng abono. Pero binabalik ko po siya. Pero sa ngayon, binago ko na po yun. Hindi na ako nanghihiram, hindi na ako nang-aabono kasi gusto kong matuto na dun lang muna siya. No? Hintayin ko may magbayad, tsaka ako magbibili kung ano man yung kailangan. So mga ogang, nakita nyo po ngayon, ayan no, ang dami ng decoration. Dito po yan sa Taguig, dito sa may Levi Mariano. Yan po yung dinadaanan namin palagi. Yan po ay highway shortcut na po yan papuntang Pasig Palengke. Ang labas namin nito sa may San Joaquin, Kalawaan. No? Diretso na siya sa palengke. Hindi na kami dadaan ng Pateros at San Joaquin. Yan, hindi na kami dadaan dyan. Bali, dito na kami sa likod nagdaan. So, mas kung halimbawa na ra-ride namin doon dati is mga 30 minutes, eh dito hindi. Siguro 10 to 15 minutes nandito na kami sa palengke. Ito po yung San Joaquin na po yan, Bambang. Oh, Bambang San Joaquin. Ayan, or sa Bambang Pasig na po yan. So, ayan mga ogang tindera, sige, dyan lang po kayo. Nood-nood lamang po kayo. Stay tuned mga ogang. Alright.
Biyernes.
Okay na to. O, 5 lang. Daing. Yung dilis medyo maliit. Magkano sa mais?
40 lang po yan, ma'am. Bagong harvest po yan, galing Batangas.
Meron ba dito halimbawa na si sumampalataya kay Kristo ay hindi napahamak?
Galing Tanauan, Batangas. Ilang piraso ba?
1 kilo lang.
Sarap.
Kasama ni Jesus
Mahal-mahal dun sa ano.
Tama na to?
Magkano na yan? Tignan mo.
bundok
51 po, 50 na lang po yan.
Ayan.
Golgotha,
Ilang piraso lang? Tigisa tayo?
Oh!
tulisan.
Oh, tigi-tigi sa tayo. <laughs> 100.
Hindi, 100 na lang.
Isang ano lang.
Mura, magaan na naman.
Pero makulalagyan mo, darling.
Magaan na naman to. Marami na yan.
O, ayan, ikaw na pumili. Ang aming uulamin.
Magaan naman. Oh, yan oh.
Sige, konti pa. Meron tayong manok dun yung ano.
Oh, marami. Yung
Yung pwede, ay, hindi pala. Wala na tayo.
marami na to.
O, ayan.
Baka 1 kilo. Ito.
Okay na yan?
Marami na kasi putol-putulin.
Kasi hiwa-hiwain eh.
Oo, oh, marami na yan.
Tapos, ano kaya? Balik tayo doon, tinapa. Ang partner. Diba? Tinapa. Ayan na! Okay na yan.
30. O, di ba? Ang dami na.
Oh, 30, okay na yan.
Okay na yan, marami na yan.
Magkano sa coins, coins? Sabing ah. Sige na, okay na.